Matapos mabawian ng lisensya ang taxi driver na nag-viral sa social media dahil sa paniningil nito ng one thousand two hundred sixty sa isang pasahero, inaasahang matatakot na nga ang ibang gagawa nito. Pero hindi pa rin natuto ang ilan dahil may mga tsuper pa rin na hanggang sa ngayon ay nangongontrata, namimili ng pasahero at naniningil ng sobra ang kanilang palusot dahil daw sa taas ng presyo ng gasolina at dahil sa hirap ng buhay. Pero sapat na ba iyong dahilan para abusuhin ang iba nating kababayan? Sa vlog nga na ito ay ating tatalakayin kung paano natin mapoprotektahan ang ating mga sarili laban sa ganitong uri na pananamantala. Panoorin natin ang video na to hanggang sa dulo para sa mga tips at paalala. At para sa detalye ng istoryang to, panoorin natin ang video na to.
Ilang linggo matapos mag-viral at mabawian ng lisensya ang isang airport taxi driver na naningil ng sobra-sobra, tuloy pa rin daw ang ilang pasaway na tsuper sa pangungontrata. Para sa detalye live mula sa naia Terminal one, sa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez. Mon, ano na daw ba ang gagawin ng airport authorities kontra dyan sa mga nangongontrata pa rin ng mga taxi driver?
Yes, Ruth, hindi pa nga rin nagpapaawat yung ilang pasaway na taxi driver na hindi lang basta namimili at nangungontrata ng mga kawawang pasahero kundi overcharging pa kung maningil. Ito ang patuloy na ino-operate ngayon ng mga otoridad dito sa paligid at mga terminal sa naia. Kuha sa mga amateur video ang pangungontrata ng mga taxi driver sa naisasakay nilang pasahero. Marami dyan, hindi na gumagamit ng metro at agad na memresyo. Ang isang lilipat lamang mula Terminal one papuntang Terminal three, instant three hundred pesos ang singil. Habang ang ilan, aabot sa pitong daang piso ang hinihinging bayad. May iba naman, may makakakuntsaba pang spotter na maghahatid sa pasahero kung saan may mga taxing pwedeng masakyan. Lahat sila kabilang sa mga inoperate ng pinagsamang puwersa ng P N P Aviation Security Group at ng Land Transportation Office. Aabot sa labing isang agad na huli ng mga otoridad na lumalabag na taxi driver. Depensa ng ilang tsuper, eh napilitan daw silang gawin ito dahil sa taas ng gasolina. Habang may isang pandagdag gastos lang daw matapos maospital ang anak. Pero wa-epek yung mga dahilan nila at tinikitan pa rin. May multa itong limang libong piso para sa first offense at palaki ng palaking multa sa kaposibilidad na pagkaka-impound ng sasakyan at pagkansela ng prangkisa sa mga susunod na paglabag. Sabi ng pamunuan ng M I A A, pahirapan daw talaga yung pagsugpo sa mga nangongontratang P U V, lalo't ilan daw dyan, eh may protektor di umano. Hindi rin daw kasi tinutuloy ng mga biktima ang reklamo, kaya wala namang napapanagot. Ruth, nauna nang sinabi ng Department of Transportation, meron naman daw mga available na mga shuttle services gaya nito na pwede magpalhatid o magpalipat sa iba't ibang mga terminal ng naia para sa mga pasahero, habang may mga P two P buses naman daw para sa ibang mga kasama na merong konting pamasaheng babayaran. At babala ng mga otoridad, asahan daw na mas patuloy ang kanilang pinaigting na operasyon laban sa mga nangongontratang taxi driver maging ng iba pa mga P U V. Mas mainam din daw na itawag sa kanila Sa mga oras na makaka-encounter ng ganitong klase mga pasaway na tsuper o di kaya naman, i-post din daw sa social media.
Para sa mga kababayan nating nag-aalangan pa rin sumakay sa mga airport taxi, Uber at Grab dahil sa mahal na singil o takot sa mga pananamantala, meron tayong magandang balita. May inaalok ngang libreng shuttle bus service ang gobyerno para sa mga pasaherong pupunta sa naia. Umiikot nga ang shuttle bus na ito sa Terminal one, two, three at libre lang ang sakay dito. Pero tandaan, papayagan ka lang nilang makasakay dito kung ang flight mo ay three hours before ang iyong departure. At kung two hours na lang before ang iyong departure, ay hindi ka na nila papayagang sumakay dito. Ano nga ba ang dahilan sa likod ng patakarang ito? At paano ito makakatulong sa mga biyahero? Alamin natin sa video na to.
Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Mula rito sa Ninoy Aquino International Airport, uh, ipinangangalandakan ngayon ng uh, pamunuan ng paliparan uh, na mayroon pong uh, shuttle bus na maaaring sakyan ng ating pong mga pasahero, uh, lalong-lalo na yung tatransfer lang sa iba't ibang uh, terminal, Terminal one, Terminal two at Terminal three. Wala pong bayad itong uh, shuttle bus. Ngunit uh, kapag uh, dalawang oras na lamang ang uh, natitira o ang uh, nalalabi sa iyong uh, flight na pupuntahan, uh, ay hindi na po kayo i-advise o papayuhan na sumakay sa shuttle bus na ito dahil hihinto pa sa mga terminal, kung kaya't baka kayo ay uh, madelay o malate sa inyong flight patungo sa inyong uh, uh, pupuntahan, kung kaya't uh, hindi po kayo pasasakayin sa mga shuttle bus na ito. Pero kung malayo pa naman ang oras, ay maaari pa kayong sumakay sa shuttle bus na ito patungo ng uh, Terminal one, two or three.
Bilang mga biyahero, dapat alam natin ang ating mga karapatan lalo na sa mga lugar gaya ng naia, kung saan madalas tayong maging biktima ng mga pananamantala. Kung makakita kayo ng mga driver na naniningil ng sobra, nangongontrata o gumagawa ng hindi tama, huwag kayong matakot mag-report. Lagi nating tatandaan, ang ating pananahimik o kawalan ng aksyon ay nagbibigay daan sa paulit-ulit na panloloko. Naiintindihan naman natin ang hirap ng buhay na dinaranas ng iba nating mga kababayan, pero hindi ito dahilan para makapanloko ng kapwa. Kaya sa susunod na bumiyahe ka kabayan, maging mapanuri, maging maingat, maging alerto, maging matalino, at higit sa lahat, maging responsable. Dahil sabi nga nila, karapatan mo, protection mo. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.